So what's up, what's up mga kumagay, back ang inyong online judge, walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, 1 minute Visayas pa din at isang malaking challenge to para sa akin kasi Bisaya, no? Bisaya yung magiging battle. So I don't know if how, no? Kung paano ko i-judge yung battle na to. Pero sa tingin ko naman may ano, nakita ko kasi sa thumbnail, may nakita kong mga subtitle sa taas. So I don't know if subtitle ba talaga yun or namamalikmata lang ako. So ayun, let's see. Hindi ko alam kung paano ko to i-judge pero nung may nag-request ng Bisaya na battle, I think binase ko siya sa absorption, kung paano, sa delivery. Performance at delivery na lang ako nag-base kasi since hindi ko nga maiintindihan yung mga ganitong klaseng battle. So, sa pagkakaalam ko, doon ako nag-base eh, sa delivery at performance, kung paano nila na perform at na-deliver ng maayos yung mga linya nila na even hindi ko maintindihan yon para sa akin sa in terms of delivery, ma-absorb ko naman yun eh, 'di ba? So siguro ganoon na lang din. Pero kung merong man subtitle to, try natin basahin at try natin intindihin. So 10 minutes lang yung battle, mabilis lang siguro to. Let's go.
Si Barbarian. Yo, minatatanan bay! First round, Barbarian!
Yo, game! Para di masayang usa ka minuto, wala na intro
Ayun, so meron nga ang ano, meron nga ang subtitle. So let's see.
intro. Pakyo na diretso. Unsay special pick sa Rapolo? Special child siguro. Mao na si Lawrence. Kung muspit, magpitik-pitik. Di ko judgmental ha, pero tanaw na ko nimo kay adik-adik. Kunya proud ka nga anghel ka ni tata. Wa ka masayop. Ta na ba na anghel ya kusog musuyop? Dapat naminaw ka ni Loco.
Gago.
Don't smoke crack. Ug tungod sa shabu, sige nakagka mental block. Gapabilin kang banga. Kay imbes na maggama, sige nagbilyard kung magtama. Mao na di na ako matinga kung mag-joke na sad ka unya. Pero billiard o rap, wa gihapon kay match. Sayang ang tirang giprepara kung igurang mas-scratch. Time.
Unang banat, pakinggan natin.
So ayun, maganda yung ano, maganda yung binasa ko na lang eh, 'di ba? Binasa ko na lang yung mga inispit ni Lawrence. So nagustuhan ko. Alam ko na napanood ko na rin to si Lawrence, 'di ba? Na-review ko na rin tong battle niya. Sa pagkakaalam ko nag-comment pa siya dun eh. So ano ko na, hindi na masyadong klaro sa isip ko kung kung kailan, pero alam ko sa pagkakalam ko nag-comment si Barbarian sa ano, sa reaction video ko sa laban niya. Sa 1 minute din ata yun. Hindi ko na matandaan. Or Motus, I don't know. Hindi ko na talaga matandaan. So ayun, nagustuhan ko yung ano, nagustuhan ko yung umpisa ni Lawrence dito. Ah, sino ba 'yon? Barbarian, sorry. Ni Barbarian dito. Yung wala nang intro, pakyo ka na diretso, 'di ba? So, ang hirap lang basahin kasi syempre mabilis, tas gusto mong pakinggan kung paano dinideliver ng MC yung mga linya na yun, pero kailangan mo mag-multitask eh. Kailangan mong pakinggan at the same time kailangan mong basahin kasi mabilis eh, 'di ba? Hindi mo alam kung mawawala na ba yung linya na yon. So, ayun, pero since na nabasa ko naman, nagustuhan ko yung mga punto ni Barbarian doon, yung ano nga ba yun? Puta, na mental block tuloy ako. Hindi ko na matandaan. Pero, yun nga, sabi ko nga sa inyo, yun, yung intro niya na para di masayang daw yung isang minuto niya, wala nang intro-intro, pakyo ka na diretso. Tapos, may isa pa eh. Meron pa akong linya na nagustuhan, medyo nakalimutan ko lang. So, ayun, tignan natin ha. Pero so far, nagustuhan ko yun. Binasa ko and effective yung mga linya na ginamit niya para kay Lawrence. So, let's see kung paano ibabalik ni Lawrence yun.
Pataka lang istorya. Way buot man ang pabida. Ug wa ma-issue akong pagka-addict na abakaha kay ikatira. Game! Cute na.
Okay.
Ni try
Parang, ito ah, kung di pa na-issue pagka-addict ko, meron ka bang matitira? So, itong angulo na to, ay yung linya na to, sa pagkakaalam ko, ganito rin ginamit ni Lhipkram, 'di ba? Ganito lang din inaano ginamit ni Lhipkram eh, 'di ba? Yung di ko na alam kung si kay Goryo ata nakakalaban niya, 'di ba? Yung sabi niya na kung kay Goryo ba o kay GL? Hindi ko na matandaan kung kaninong laban, pero linya ni ano yun, ni Lhipkram, yung paano kung wala akong issue, may mga matitira ba kayo sa akin, 'di ba? So parang ganon. So parang halos same lang din, 'di ba? Yun lang, napansin ko lang.
Game! Cute na. Ni try out na pod karon. Nibalik og Rapulo, Bisaya na pod nga hip hop. Isa ka sa rason maong daghan ang gatuo nga dali ra sudlon ang flip top.
Ang gago.
Sige lang, wa ko'y mabuhat. Makiginubatay sa ko ari. Ikatulong testing para sa gubat mo ni sugod sa World War 3 game.
World War 2.
Bisag kini kamao diri nako kay walay bout. Maisad kano kaupat na bisag
Ano daw?
Kini kamao diri nako kay walay bout. Maisad kano kaupat naman kani inter og try out. Sa Fliptop artist, naka-apil ra gani murag nausab naman ng dating. Nakasulod ra gani mo Fliptop wala tagaig props ninyo si Twing. Baboy gikan Bohol. Pangayo na og tabang anong ningari pa magtuslo buwa. Ni apil og minefields niya kuwang di sa kaalam imong utok kay nasuwa. Maong taga Bohol oy pauli. Nganong ako pa man imong labdon. Pero makalamayo tuslo buwa. Aw ako gyapon kanon. Estilo niyang line marking. Linya sa kontra kay kawato niya kung nay sayop koreksyonan. Kung mag-line mark pud ka karon may pag-ako na lang pud kang gisuwatan. Gitagaan ka og pabor sa gamay ra nga balor. Sa yubik pa sige kahulog nagikan di ka sa lor ni ari pa sa azul kalamay ni sa Bohol. Imong utok maoy sagol inig abli na kusbagol. Time.
Okay. So, round 1 ni Lawrence. Tama ba? Si Lawrence ba siya? Binasa ko siya. So, yun, parehas ko naman silang binasa. Pero based dun sa pagkakabasa ko, ang tagal dumating ng pinaka punchline ni Lawrence para kay Barbarian. Unlike dun sa mga nabasa ko kaya sa sulat ni Barbarian na parang kakabasa ko lang may suntok na, tas next na linya pag nabasa ko meron ulit suntok. So dun lumamang si Barbarian sa round 1. Gusto ko yung delivery ni Lawrence, tuloy-tuloy, walang stutter, walang choke. Pero medyo magaan yung mga sulat niya dito para kay Barbarian eh. Unlike kay Barbarian, hindi naman di ko naman sinabing marumi yung performance niya, pero yun, still malinis pa rin. Pero sa diin, no? Diin ng mga punchline tsaka mga quotables, para sa akin mas okay yung ginawa ni Barbarian. Sa delivery, masasabi kong pwede kong ibigay ng tabla yung delivery, pero sa dami ng punchlines na naging kumonekta, no? Kumonekta sa bawat isa, I'll go with kay Barbarian doon. So yun, Barbarian ako dito sa score na ito dagdag ko lang, no. Si Lawrence kasi naka 4 bar set siya. Si Barbarian, sabi ko nga sa inyo, kada line na nababasa ko may napapansin akong suntok doon. So yun, medyo matagal lang yung dating ng punchlines ni Lawrence, and sa ganitong 1 minute, effective talaga dito ang every 2 lines, no? Kasi paramihan talaga ng punchlines na ma-generate mo sa loob ng isang minuto. So yun, bigyan ko to ng 9-8 na score in favor of Barbarian.
Dalawang banat, pakinggan natin.
Yo! Lawrence! Ang self-proclaimed na Rookie of the Year. Ah, kayata. Hoy, hilas ka! Gibadibag na kanimista. Unsay gahay sa Rapolo, wa ka maapil sa lista. Bisag kinsa na lang imong gikumpara. Gi-call out nimo si Bryce, ah, garaa. Tong Bryce, bituon nga nag-amag na. Nga ikaw usa ka lampara. Ana siya paglaglag bara. Okay na kumuundang og rap. Naa na ko'y tamod, si Kinlord. <laughs> Tamod, nimo tong Kinlord. Di na ko masyak. Kay pariha man mo nga wa. Mga tatas spoiled brat. May pagmuundang mong duha og rap. Nakabattle ka karon 'cause John Leo got your back. But you can't deny the fact nga naa pay mas deserving nimo sa line up. Time.
O, di ba?
Round 2, Lawrence.
'Di ba? So ganun ka quality yung sulat ni Barbarian. 'Di ba? Hindi ko nga namalayan na tapos na pala siya. Nakabuo ba siya ng isang minuto? Hindi ko nakita. Pero ganun ka effective yung sulat ni Barbarian dito. Ang galing ah. Consistent from round 1 to 2, consistent yung kung paano niya na kinonstruct yung mga verses niya na every two lines talaga pag nabasa mo, alam mong may sundot eh, may suntok. Yun yung pinagkaiba ng round ni Lawrence kay Barbarian. Yun nga, si Lawrence naka 4 bar set eh. Pero tignan natin sa round 2 kung may iba niya yon. Pero sa round 2 ni Barbarian, masasabi ko na sobrang effective pa rin yun kasi kalat-kalat talaga. Ang dami niyang anggulo na ginamit na kaya ka nakabattle sa Fliptop kasi John Leo got your back. So, alam mo yung punto, diretso eh. So, props doon sa performance ni Barbarian, walang duda. Malakas yun at effective yun. So, let's see si Lawrence dito.
Pre batoy, round 2 game! Lugyuton sa tong round 2. Battle namang UX. Kay na choke. Mga linya wala matunan sa pag-spit, wala mausa. Ako ato ang natuok na itunok sa kung tutunlan ni puno pa kog isa ka battle para nimo ni Ronisuka. Round 2 game. Way ka class-class man ang tonto. Rag nawala mas lugar. Ako sakto na ni sa kurso dire ni Ron maedukar. Ana sa battle niya sa lure. Nganong gipukaw nimo akong pagkamaayo? Nasubraan ka kaamaw. Napukaw na gani imong pagkamaayo pero gikatulgan gyapon sa tao. Di man sad makabilib.
Okay.
Mga slant nimo nga word. Kada round na i-slant maunang do not disturb. Sa battle sige og tando.
Ayos yun.
Nya wa pa siya'y nabuhat na kanta. Undangin ang sige alsa sa bangko kung igo ra pud ka nagpaalsa. Basta rapper ingnon dayong adik. Isa ni sa example akong kontra bisag kinsa kaya mag-champion basta 4 ka buwan lang pong abunda. Sag walay tama ka mabungog tagamtama og muhupas. Akong punchline walag tuos, sag musagang walay luwas. Sa kaduka makatulog samtang ako walay puas. Mga tawa mabusog sa grabe na kay kag pamugas. Sige, ikaw na po'y pag-rap. Og tarunga imong agi, padayuna ang imong pamugas. Kaya ako na'y bahalag ani.
Galing! So, ayan, pumalag si ano dito. Pumalag si Lawrence sa part na to. Although, naka 4 bar set talaga, yun yung pinaka napansin ko eh. Naka 4 bar set, ang tagal talaga <laughs> dumating ng punchline eh. Diba sabi ko nga sa inyo, since 1 minute to, kailangan mo talagang ma-generate or ma-execute yung mga punchline mo sa maikling setup lang. So, yun. Pero yung round 2, malakas yun ah. Na nagustuhan ko yung mga nabasa ko. 'Di ba? Unlike dun sa round 1 ni Lawrence na hindi ko masyadong maintindihan yung mga binabasa ko. Hindi ko ma-distinguish kung sa pool tumama ba yun kay Barbarian. Pero sa round 2 na-distinguish ko yun at masasabi ko na mas nag-improve yung one coming yung mali. Mas nag-improve yung round 2 ni Lawrence compare sa round 1. Mas effective yung mga angulo niya dito. Nagustuhan ko yon. Kita nyo naman yung reaction ko habang nagbabasa ako. So, I think yung round 2, I will give it a tie sa round 2. Masyadong magkaiba yung style ng sulat. Kaya medyo mahirap i-judge yung battle kasi si Barbarian, sabi ko nga sa inyo, based sa pagkakabasa ko, every 2 lines merong effective na linya, 'di ba? So punchline, effective na linya, setup, punong-puno sa ganun eh, 'di ba? Hindi natin pwedeng i-disregard 'yun kasi isa 'yun sa mga estilo, isa 'yun sa mga pang ano talaga, pangharang, pang defensive sa ano, sa magiging spit or may spit ng kabattle mo. Pero kay Lawrence sa round 2, we're talking about round 2 lang ah. Maganda yung pinakita niya kasi even naka 4 bar set siya, sobrang efficient ng sobrang quality, sobrang effective ng ginawa niyang mga punchline doon na even naka 4 bar set siya, pagdating sa ika-apat na linya, sobrang solido. So ayun yung pinaka pinaka-difference ng dalawang MC sa round 2. Kasi sa round 1 malinaw 'yon. Kay Barbarian ko talaga ibibigay 'yon. 'Di ba? Binigyan ko ng 9-8 'yon. Pero pagdating sa round 2, sabi ko nga kung ano, consistent naman si Barbarian. Pero yung bigat ng punto, sulat ni Lawrence is umangat eh. So from round 1 to 2 na 8 ang binigyan ko. So yung round 2, torn ulit ako dito kung itatay ko or ibibigay ko kay Lawrence. Pero sabi ko nga sa inyo, numbers don't lie. Mas marami yung mga punches ni Barbarian dahil naka 2 bar set siya. Mas mabigat naman yung mga punches ni Lawrence dahil dun sa mga mabibigat niyang setup, kaya nabubuo yung ano yung idea at pag tumama talaga yun, solid. Kaya torn between these two MC, pero nakapag-decide na ako na yung round 1 is a tie sa score na 9 points. So round 1 Barbarian, round 2 tie, round 3, let's go.
Libanat, pakinggan natin.
Say bahala gani wa kay bout. Gipatay mga lika didto sa Sprout. Yo! Lawrence! Lo! So ikaw ang batas ng Cebu. Kinsa ka si Fukuda number 2. Pero kung ikaw ang balaod, di na kailangan pa og technical na meaning. Ikaw mismo ang mabiktima ron sa extrajudicial killing. Barbarian ni bro, I'm an outlaw. Di na kailangan abogado. Isod na lang tikas kahon para case closed na diretso.
Okay.
Ug sa gubat, igora kang giset aside. Way mabuhat imong backer kung si Enigma na mag-decide. Ta, di pa man pwede sa gubat ning imong child. Pangrapolo ra ka do, you don't belong to the wild. Ug di na kailangan og pusil para si Renz kay mamorder. Kining imong angel, lamon murag burger. O good luck sa tryout next year, Mr. Jellyfish ni Acer.
<laughs> Gago.
Sir, para makasudog flip top.
Okay, so lumaylay yung performance ni ano dito, ni Barbarian. Round 1, okay eh. Round 2, okay din. Pero pagdating sa round 3, kahit na may mga effective lines na inispit si Barbarian dito, para sa akin, hindi na maintain yung 1 and 2. So, ganun. So, tignan natin ha. Tignan muna natin. Yun lang muna yung mako-comment ko sa round 3. Tignan muna natin kung ano yung magiging bawi ni Lawrence dito. Eto ah, pero ano ko lang, bigyan ko lang kayo ng insights na if maulit ni Lawrence yung performance sa round 2, possible ibigay ko kay Lawrence yung round 3. So, tignan natin.
Ni Acer.
Sir, para makasudog flip top unsa magay dapat irehistro? Ako lagi ang batas diri Cebu pero ikaw may moretiro. Game! Kugihan gyud ay manuwatay. Kaysa pag-speed wala gyud limit. Nya ni sukol kag inagiay, nako ni matakilid. Artist na kas imuhang part, abig mao man na ang hilig, igo ra ka nag-create og art pero imong art dili creative. Mudaog siya posible.
Ayos yun.
Sige kinsa magyoy inyong manok dagag paagi para ako mapildi, wa lang gyud kay paaging makadaog. Sa kasiaw aning bulok, ang dangatan di lang sukmag.
Ayos din yun.
Ang igo kay murag syok og sigurado kang mabungkag. Nakoy smoke dirig paaso sa mata kay pampaduka. Sa kaguba di na maayo tungod maayo ning pagkaguba. Oy 420. Digimon ba ko nga rapper niya? Wak nga pagka-artist. Sa pag-pop na kay ni Hay, nigamit pa ko og weed samtang ikaw maoy gimanchis. Gibiyaan ang Bohol og sa Cebu ka ng bulabog. Bisag nakatungtong na ka sa among syudad dili gyapon ka na mo masakop. Di ba? Yang suwat pwedeng itira sa tanan. Nya nako pa ni makasikit.
Okay.
Iyang sakit ako ang natambalan kay puros ra ni generic. Wa ko'y dalang linya ang pamersonal di na mao akong tumong. Mangukay ra ko sa imong kinabuhi basta ikaw na ilubong.
Galing.
Paglas, lupig sa sulat. Sa flip top, way dungog iyang pag-inter. Sa climax ka nakigubat, karon mao ang ender. Time.
Apollo, maglakas para sa kanila pareho. Apollo Minefield.
Okay. Kain. So sabi ko nga sa inyo, round 3 ni Barbarian, sabi ko sa inyo, lumaylay. So hindi niya na-maintain yung 1 and 2. So yun, basically, kung titignan nyo lang, masasabi nyo talaga na lumaylay talaga si Barbarian sa round 3. From rounds 1 and 2 na consistent, pagdating sa round 3, hindi niya na spit ng maayos yun. O, hindi, malinis, yes. Pero yung sinasabi kong linis ng performance, yung energy kasi parang nawawala eh, 'di ba? Hindi naging consistent yung energy at power ni Barbarian sa pagde-deliver ng mga lines. Then isa pa, dagdag ko lang, hindi na close ni Barbarian na maayos yung mga rounds niya, no? Parang tina-time na niya agad time. Parang hindi niya na-generate ng maayos yung mga punches or mga punchlines na gusto niya sabihin. So, I don't know if what happened to Barbarian. Malakas naman yung round 1 niya. Pagdating sa round 2, yes, na-maintain niya. Pero pagdating sa round 3, lumaylay talaga. Then, kay Lawrence, round 1, Ineffective pa siya dito. Sabi ko nga sa inyo, in terms of punchlines count, lamang si Barbarian doon kasi ang dami niyang anggulo. Unlike kay Lawrence na medyo kinakapa niya pa yung environment, kaya hindi naging ganun ka-effective for me. Pagdating sa round 2, nakabawi si Lawrence kasi kalat yung mga angle niya dito. And masasabi ko na enough yun para matapatan yung performance ni Barbarian sa round 2, kaya tinabla ko yun sa 9. Tama ba? O, tama, sa 9. So 9-8 and 9-9. So 18-17 in favor of Barbarian pa rin. Pero pagdating sa round 3, ayun na. Lumaylay na si Barbarian. Pagdating sa round 3, consistent naman si Lawrence. Alam ko nagsabi ako sa inyo bago tayo pumasok sa round 3 ni Lawrence na what if, or sabi ko, kung ma-maintain ni Lawrence yung power at energy niya sa round 2, coming to round 3, possible na ibigay natin sa kanya yun. And yes, yun yung nangyari. Kaya kay Lawrence yung boto ko dito. Hindi ko na rin isa-isahin yung mga lines na nagustuhan ko, pero sa pagkakabasa ko, sobrang solido na mga ano na yun, na mga punchlines na yun. Kaya bibigay ko kay Lawrence yung boto ko sa score na 10-8. So in favor of ano yun, Lawrence yun. So final score will be 9-9-8. So that's 24 o 26. Tama ba? O 26 points para kay Barbarian. Kay Lawrence naman is 8, 9, 10. So that's 27. Tama ba ako? Yeah, that's 27. So 27 to 26 in favor of Lawrence. Kung per round naman yung titignan natin sa tie. Round 1, Barbarian, round 2, Tabla, and round 3, Lawrence. Tie yon. Pero kung titignan naman natin yung lamang ni Barbarian sa round 1 at lamang ni Lawrence sa round 2, lamang na lamang si Lawrence doon kasi mas malaki yung lamang ni Lawrence sa round 2 ay sa round 3 compare sa round 1 ni Barbarian. Kaya yung final score natin, tie man tayo sa per round na judging, pero yung final score natin is lamang si Lawrence dito. Kaya yun sinasabi ko sa inyo na in terms of punchlines, ay, hindi, oh, tama, in terms of punchlines, lamang si Lawrence sa round 3 compare sa lamang ni Barbarian sa round 1. So, yun. Umikot lang yung mga sinabi ko pero sana naiintindihan nyo yun. Lawrence ako dito sa battle na to.
Sa 1 minute ug Rapollo Minefields ug 1 minute Visayas. Barbarian kontra Lawrence, magingay. Isa pang beses para sa kanilang pareho.
Isa pa, bisis? Hindi, no lang. 3-0! Ang boto ng hurado, 3-0! Magingay para kay Lawrence!
Yeah. Shout out Barbarian.
Shout out Barbarian.
Ayun, sabi ko sa inyo eh. So, props doon. Nakadalawang review tayo ngayong gabi at nakadalawang tama rin tayo doon. Panalo tayo dun sa RG versus Penpluma, 'di ba? So panalo tayo kasi binoto ko doon si RG and si RG nanalo. At dito, di ko alam kung <laughs> sino yung panalo dito, to be honest, kasi hindi ko naman actually after mag-upload ng ano ng Fliptop about dun sa 1 Minutes Luzon 2, akala ko mag-upload na ng ano eh, ng Unibersikulo. Pero nagulat ako may ay zoning pala rather. Akala ko after ng 1 minutes mag-upload na ng zoning. Ito 'yon. Pakita ko sa inyo. Itong mga battles na to. So akala ko after ng ano ng 1 Minutes Luzon 2, akala ko yan na ang i-upload. Pero nagulat ako may mga upload na 1 Minutes Visayas, kaya hindi ko na masyadong ano, hindi ko na masyadong naalala yung ano na to, laban na to. Pero ayun, props doon kasi panalo si Lawrence and ayun yung judging natin, panalo rin si Lawrence. So let's see, nakaka-excite kasi since hindi ko alam na may <laughs> ganong klaseng battle, may mga chances tayo na mahasa pa yung judging natin kasi para sa akin live ko siya, tinitake ko kasi to as live na ano eh, na judging eh, hindi as online kasi yung mga napapanood ko or yung mga kada upload lang, inano ko yon. First time ko siyang mapanood at the same time i-judge natin siya. I-judge natin siya at the same time, 'di ba? Kaya para sa akin it's live. Ito, para sa akin itong battle na to, since hindi ko nga to alam yung mga battle na to. Para sa akin, tinake ko siya as live performance and props doon kasi tama yung boto natin, 'di ba? So even hindi natin maririnig yung judgment ng mga judges, at least yung pinili nating iboto is siya yung nanalo sa battle. Props sa atin doon. So that's it. Next na re-review natin is syempre 1 minutes pa rin. May dalawang 1 minutes Visayas pa. 0 MB versus Loon. So tapos meron pang isa, hindi ko na matandaan. Tapos after neto siguro mga battle sa zoning. Hindi ko alam eh kung mga battle sa zoning or let's see, let's see, let's see. <clears throat> Kita-kits tayo sa next na review mga kumag. Peace out.